Ayan guys, another day, another vlog. Today is Thursday, right? Yan. Punta tayo ng bangko. Kasi mag-withdraw tayo ng pera. So dapat nung ano pa ako pupunta, nung Tuesday and Wednesday, Tuesday, hindi ko napansin na wala palang bangko. Kasi Ramadan <laughs> pala nun. Sarado ang bangko ng two days. Two days. Two days. Ah, sarado ang bangko ng two days. So, inantay ko ngayon. It's Thursday, kaya andito ako. Maaga pa ngayon, guys. ten pa lang, pero super init. Napakainit na. Ayan, papunta tayo ngayon ng bangko. Kaya, pakita ko sa inyo yan. Lugar ng pinuntahan ko. Ang ganda ng mga bahay dito. Bilyar. Pero parang mas maganda ako dun. <laughs> Ayan, ang ganda na ng lugar dito. Oh, ayan. Ayan. Ayan, dahil sasakyan, tatawid tayo. Sa sasakyan. O tayo masagasaan. Ang Tita Malu, nandito na ako. Antay lang. <laughs> All day. Meron dito all day. Supermarket. Ayan. Super init. Sana ho, konti lang ang pila para makauwi ako ng maaga kasi napakainit. Antay-antay lang kayo. <laughs> Init. Ay, nandito na ako sa lilim. Pero nakapayong pa rin ako. <laughs> Takot ako sa araw, ang hapdi. <laughs> Ang hapdi sa balat ng ano, ng araw. Pero nag-sunblock naman ako. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung dinadaanan ko. <laughs> Baka ma-hold up ako, joke. <laughs> Charot lang. Wala akong kasama. Then, dito na, malapit na ako sa bangko. Ayan, pakita ko ulit sa mga bahay niya.
Labas ulit ng highway. Tapos ulit sa likod.
Ayan o.
Labas ng highway.
Ayan, diyan ako pupunta doon sa Metrobank.
Ulit ng highway. Tapos ulit. Ulit ulit ulit.
<laughs> Ang lakas ng hangin. Ayan, ayan, ayan. Wow. Ang init guys, oh.
Ala, pila nga. Di mo ang aga-aga, pila na guys. Oh. Kasi ano eh, two days kasi sarado ang bangko. Two days, ayan pila na oh. Ayan, pila na oh. Ah, pila na siya. Ate, pila, yan yung pila? Pila. Ayan, pipila tayo dito. Pipila tayo dito guys. Abangan nyo. Ayan, Tita Malo, dito na ako. Dito na ako, kaya mamaya, mamaya ko na lang basahin yung mga chat mo. Bye-bye. Bye-bye. Agoy, bad trip guys. Bad trip. Naiwan ko yung I D ko. Babalik ako sa bahay. Oh my God. Ay, nakakainis. Balik ako sa bahay guys. Naiwan ko yung I D ko. Buti naalala ko, nakapila na ako. Nakapila na ako guys. Naisip ko yung I D ko. Naiwan ko. Oh my God, ang init pa naman. Ah, Diyos ko, ang init pa naman. Ang init. Ang init pa naman, my goodness. Tapos ganito.
Pinaano nga kami doon, nagbike kami ng gabi. Gago.
Ah, ah. Bad trip. Ang pero ngiti pa rin tayo kahit ganon. <laughs> Nakakainis. Ayan.
Eh, ngayon,
Napakainit guys, super init ngayon, napakahapdi sa balat. Ayan, nakita niyo nakapayong ako, oh. Ah, ayan, oh. Ayan, then, ano ba ito? Yung daan dito, parang may harang na. Ayan, samahan niyo na lang ako guys para hindi ako maboring. May, ah. <sighs> Yun na lang sila. Pawis na pawis na. Sana. Ay, inis. Sigurado nga haba ang pila nun mamaya guys kasi two days nagsara yung bangko. Two days sarado ang bangko. Kaya, may kotse. Buti mabait yung may kotse. Pinauna ako. Hmm.
Nandito. Samahan niyo na lang ako guys. Bad trip. Bad trip. Kinuha ng I D. I D. Hmm? Layo pa naman ang sakayan ng jeep dito guys. Ang layo. Nilalakad. Sacrifice talaga ang paghahanap buhay. Kailangan talaga mag-sacrifice ka. Hindi lahat ng bagay perfecto. Ayun lang guys. Bye-bye muna. Sasakay ako ng jeep. Ayun, may picture. Nandito na ulit ako. My God. Nandito na ulit ako sa bangko guys. Ay, pipila na naman. Pipila na naman ako. Ay, sana wala akong naiwan. Buti na lang konti na lang pila. Ah, tatlo sa labas. Sa loob puno na. Oh my goodness. Sa loob puno na. Ang oras kaya makakauwi. Mag-lesson learned talaga bago umalis guys. I-double check kung na, ang I D ay na, nadala ba. Ay, nako. Natapos din. My goodness eh. Nag-update pa ako guys. <laughs> Oh my God. Natapos din guys. Ah. Medyo natagalan ako guys kasi nag-update ako ng ano ko, ng account ko. Kasi dapat pala every three years nag-update ng account. So ngayon ay pauwi na ako. So ngayon pauwi na ako. So, ay, napakainit. Parang ayaw mo na umalis sa loob ng bangko kasi malamig. Ay naku, ang haba ng pila sa bangko kasi two days na nagsara. Haba ng pila, tapos pumila pa ako sa update, nag-update pa ako. Putik. Ayun, pauwi na ako. Sa wakas natapos din. Yun lang, bye-bye. Thank you so much, Tita Malu. Bye-bye. Tita Malu, pauwi na ako. <laughs> Ah.